Cassandra! Ikaw napakapakailamera mo. Akin na nga si Gavin. Tingin mo ba marunong ka maghawak ng baby?
Eh, Mami, mag-isa po siya dito eh.
Pakailamera ka. Mag-isa. Nandito ako, di ba kinuha ko ng cellphone ko, tsaka ito nilampin. Tsaka huwag mo ko tawagin mami. Hindi mo ako mami. Isa lang yung anak ko. At ng daddy mo. Si Gavin lang yun. Tingnan mo, itsura. Anong ginawa mo dito? Siguro kinurot mo to. Pakailamerang bata ka. Ano ba inaantay mo dyan? Ito nga nga ka pa. Alam mo, Cassandra pala, may labada ako doon ha. Pakitapos mo, at saka yung pinagkainan namin ng breakfast. Hugasan mo yun. Huwag kang tumanga dyan. Gawin mo na. Bubita. Puro ka lang ganda, sampaling kita dyan. Inapi ka nun? Bagal naman ng wifi.
Ah, Mami, ito po.
Ba't ayan na naman yung luto? Tsaka hindi masyadong crispy to. Gusto ko sabi ko sa'yo medyo well done eh.
Sorry po, Mami. First time ko po kasi magluto ng ganito. At saka tinikman ko na po, masarap po naman.
Hindi masarap. Munggo na naman. Eh, bilis mo ilatag yan. Napakabagal mo naman. Hoy, ikaw bata ka ha. Padating na yung tatay mo. At pagdating ng daddy mo, dapat di ka nagsusumbong ha. Siguraduhin mo maayos sasabihin mo. Tiko mo yung bunganga mo. Kape ko. Tagal naman ng kape. Bilisan mo naman, Cassandra. Napakakupat. Ay, ay, anak, upo ka na.
Oh, hello, mahal.
Hello, mahal.
Eh, baby. Ba't parang ang dungis-dungis mo? Parang di ka na naman naligo.
Kasi po,
Nanlilimahid talaga yan kasi laro ng laro kanina eh. Diba? Tsaka sanay naman na magigitata yan. Minsan nga, 2 days hindi naliligo yan eh.
Ay, nako, sabi ko naman sa'yo.
Baboy talaga yung anak mo.
Anak, dapat bago tayo kumain, maliligo ka na agad para pagdating ni Daddy, malinis ka na.
Mahal, huwag mo nang intindihin yan. Ito si Gabi na nga ano, mahal yun.
Ah. Hello, hello baby.
Umayos ka.
Tara, kain na tayo. Oh, ba't dalawa lang yung pinggan?
Ay!
Ba't wala kang pinggan?
Anak, ito pala. Share na lang tayo, mahal. Oh, ito anak ko, kumain ka na. Ano gusto mo? Masarap ba yung luto ko sa yung munggo?
Oh, mukhang masarap yung luto mo, ah.
Oo, mahal. Pinaghirapan ko iluto yan, di ba?
Saktong-sakto, pagod ako galing trabaho. Buti na lang andito si baby ko.
Umiti ka. Sampalin kita. Umiti ka.
Daddy, kailan po ang off niyo?
Anak, next week pa ako siguro makakapag-day off eh. Bakit, anak?
Pwede po tayo mag-bonding.
O sige, saktong-sakto yan para makapag-bonding tayo nila mami mo, ha?
Mahal!
Ah,
Sawan-sawa na to. Di ba sawan-sawa ka na maglaro dito? Ano bang gusto mo?
Saan mo ba gusto, anak?
Sa Disneyland po.
Walang Disney dan.
O sige, anak.
Nagtitipid nga dahil kakapanganak ko lang, di ba?
Ayan mo, mahal.
Huwag na mahal.
Ano natin yan. I-sing natin.
Ibili mo na lang si Gabi ng bagong crib, tsaka ng mga milk niya, bagong damit. Ito kasi Pasko pa to eh. Ayoko na yan eh.
O sige, sa weekend mag-mall tayo.
Mm-mm.
Nga.
Disneyland ka pa eh. Kain na, kain na, anak.
Tara na, kumain na tayo, kumain na tayo.
Mm. Hoy, Cassandra.
Eh, yes po, Mami.
Anong aral-aralan niyan? This oras na ng gabi. Inaantok na ako. Yung daddy mo nagagawa-gawa pa doon ng mga projects niya. Oh, para sa business proposal niya. Hawakan mo tong kapatid mo.
Pero, Mami, ay, kailangan ko po kasi mag-study. Bukas po may exam po ko.
Wala akong pake. Tsaka sino ba sa'yo nagsasabi na makakapagtapos ka pa? Huwag kang magpiling. Pareho kayo ng nanay mo. Hindi ka makakapagtapos kasi maaga ka rin lalandi.
Pwede po ba wag niyo idamay dito si Mami?
Hoy, huwag kang maldita. Lahat ng gusto ko sa bahay na to, idadamay ko. Gusto mo pati buhok mo, idamay ko, gupitin ko yan eh. Maldita ka, pilingera ka. Di ba pakialamera ka naman kay Gavin? Ayan, alagaan mo na, bagay ka naman magyaya. Maganda ka lang, pero di ka makapag-graduate. Yan, patay mo na yan, sayang kuryente. Patay mo yan. Wisit ka. Alagaan mo yan ha. Huwag kang kakatok sa kwarto namin.
Sandra, parang kanina pa kita napapansin, parang malungkot ka, anak.
Eh, kasi po, mababa po yung grades ko sa school eh. Hindi po kasi ako nakakapag-focus sa bahay.
Oh, bakit? Anong nangyari?
Kasi po si Tita Gretchen, mean po siya sa akin.
Ay, nako naman. Nak, alam ko mabait kang bata. Pagpatuloy mo lang yan, galingan mo sa school. Tsaka kung may gawin mang masama sa'yo si Tita Gretchen, huwag kang magdalawang isip na sabihin sa daddy mo yan, ha? Tsaka huwag mo hayaang mamihasa siya. Alam ko naman mabait ka. Tsaka tandaan mo lagi, nandito lang ako. Okay? Basta huwag mo kakalimutan maging mabait lagi.
Ay, Cassandra, antok na antok na ako. Kanina pa tong kapatid mo ayaw tumigil. Huwag ka na nga mag-aral. Alagaan mo muna naman to. Puro pag-aaral na po patutunguhan yan. Sabi mo na yan.
Bakit po? Importante po sa akin to ah.
Sa'yo, importante.
Bulag po ba kayo? Nakita niyo pong may ginagawa ko, di ba?
Hoy, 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 huwag kang bastos ha. Bakit ka bastos? Mana ka talaga sa nanay mo. Alagaan mo to kundi susumukot sa tatay mo.
Sumusobra na po kayo ah.
Wala naman po kayong ginagawa.
Eh, gusto ko nga matulog, eh, gusto ko magpahinga. Tsaka manonood pa akong palabas mamaya mga gusto kong panoorin sa Netflix.
Kita niyo po may ginagawa yung tao eh.
Wala akong pake. Bata ka lang, Cassandra. Hawakan mo na to.
Paano kung ayoko? Susumbong ka?
Oo, isusumbong kita. Sasabihin ko na sinasaktan mo si Gabi.
Parang ikaw yung bata ah. Sumbongera.
Hoy, maldita ka. Hindi ka ba natatakot? Gusto mo kalbuhin kita ngayon? O gusto mo kayang sampal-sampalin ko yung mukha mo?
Gawin mo kung anong gusto mo.
Hoy, pag sinabi ko sa'yo kakalbuhin kita, kakalbuhin kita. Huwag kang matapang, wala ka sa lugar.
Gretchen, ano to?
Ay, mahal, si Cassandra kasi sinapin na kami ni Gabi.
Hindi, tapos na ang palabas. Di mo ba alam, napapanood ko kayo sa live? Cassandra, kunin mo si Gavin.
Mahal, hindi pwede yan. Mahal, makinig ka naman sa akin eh.
Tapos na tayo. Gretchen, makakaalis ka na sa bahay namin.
Hoy, itong maldita na to. Mahal, hindi.
Tumigil ka.
Mahal, wala akong pupuntahan. Anak naman natin si Gavin eh.
Kaya nga, sa akin mapupunta yung bata. Di mo naman kaya bumuhay ng anak. Kaya makakaalis ka na sa pamamahay ko.
Mahal, please. Wala akong pupuntahan.
Wala akong pakialam kung wala kang pupuntahan.
Magbabago ako. Hindi naman tayo perfecto eh.
Hindi. Alam ko hindi ka na magbabago.
Mahal. Mahal, please. Mabait naman ako sa kanila.
Umalis ka na, Gretchen. Baka ano pa magawa ko sa'yo. Layas!
We did have something, it's hard to explain.
Sorry anak ha, hindi ko kasi alam na ganun ginagawa sa'yo ng Tita Gretchen mo eh. Hayaan mo.
Okay lang po.
Tayo na lang dalawa. Aalagaan natin si Baby Gabby na.
Remember that song we used to sing in the rain? My God, the ice cream we used to consume. Somehow we lost it all when we left that room. Maybe we should have seen that we were both betrayed. What if we could? What if we could set fire?